So ayan, magandang tanghali sa inyong lahat, mga kamungkil, no. Bali ngayong araw, mga kamungkil, pahinga muna tayo sa construction kasi po may emergency po na nangyayari doon sa amin, kaya napilitan po kaming umuwi.
Andito ako sa
Yung lulo kasi namin inabot na na yung tinatawag nating hanggang dyan na lang talaga yung buhay natin. Bali namatay po yung lulo namin, kaya kaming lahat na magkakapatid nauwi po dito sa aming lugar kung saan kami isinilang at lumaki noon. So, total, nandito na lang rin tayo, mga kamungkil, sa lugar namin. Gusto ko lang din pong i-share sa inyo kung ano yung buhay ni Mongkil dati nung hindi pa ako nagkukonstruksyon. Isa po akong mangingisda dati, mga kamungkil. Sumasama po ako sa papa ko na nangingisda doon sa laot. Kaya mamayang madaling araw, mga kamungkil, abangan, papakita ko sa inyo kung paano ang buhay dagat talaga at paano ang buhay ni Mongkil noon, gaano kahirap. Kaya bago ang lahat, mga kamungkil, no, sa video natin tungkol sa karagatan, gusto ko lang ipakilala sa inyo, mga kamungkil. Unang-una yung parents ko, mga kapatid ko, tsaka yung asawa ko. So, bali, ito yung kainan namin dito, mga kamungkil, sa bahay namin. Ito yung lutuan namin. Tsaka nasa labas, separate kasi sa bahay itong lutuan namin. Bali, yan yung lutuan namin, mga kamungkil, oh. So, ganito lang kasimple yung buhay namin, mga kamungkil, pag kami nandito po sa bukid. Kumbaga, sadyang talagang mahirap kami, mga kamungkil, pero makakain naman talaga ng maayos sa tatlong beses sa loob ng isang araw. Tapos yung bahay namin, mga kamungkil, ayan. Pag umuwi kami, mga kamungkil, dito kami nag aabot-abot lahat sa bahay na yan. Kaya nung huling uwi namin dito, mga kamungkil, 2 years na. Mula nung nauwi kami noon hanggang ngayon, 2 years na rin hindi kami nakapag-uwi. So, bali yan yung papa ko, mga kamungkil. Yan. Pang. Yan, yung papa ko. So, dyan ako nagmamana, mga kamungkil, sa papa ko. Tapos yan yung mama ko, oh, may bangs, mga kamungkil. Nakariban yan. <laughs> Tapos, yan yung sunod sa akin, mga kamungkil, kapatid ko. Tapos, yan yung asawa ko, mga kamungkil. Tapos, yun yung hitman na kapatid ko, mga kamungkil. Ayan, oh, nasa gilid, oh. Yan. Pangatlo namin kapatid yan. Tapos, yung isa namin kapatid na lalaki, wala dito.
May pinuntahan siguro, sana yun? Wala talaga dito, mga kamungkil. So, bali yan, mga kamungkil. Kung kikilala niyo, mga kamungkil, kung anong inumin yan, yung tinatawag na tuba sa amin dito.
Coconut wine.
Coconut wine, kung sa English pa yan. Tapos, kararating lang kasi ng papa ko, mga kamungkil, galing laot. Kaya, ulam namin ngayon, may ano kami. Ito, mga kamungkil, yan. Para mamayang gabi yan. Adobo. Inadobo namin na isda.
Paksiw na adobo.
So, kagagaling yan ng dagat, mga kamungkil. Tapos kanina, may kilaw kami dito, yan. Tapos sabaw. Tapos may sugba. Pero wala na, mga kamungkil, tapos na, pinapak na namin. Tapos habang nagsha-shot kami nito, mga kamungkil, may pulutan din na kinilaw. So ganyan lang yung buhay namin dito, mga kamungkil, no? Buhay bukid. Tapos, total nandito na lang rin tayo, mga kamungkil, sa lugar namin. Ipapasyal ko rin kayo sa mga lugar na magagandang tanawin dito. Para po, baka gusto niyo magpasyal sa lugar namin, pwede niyo akong i-contact para as tourist guide nyo. Kung sakaling magustuhan nyo ang magagandang lugar dito sa amin na pasyalan, tulad ng beach, yung sikat na sikat dito ngayon sa amin, mga kamungkil, dinadayo din ng maraming turista. Cape San Agustin po, yung basta, yung lugar na yan, mga kamungkil, masyadong matunog na yan sa Davao. Marami ng mga turista na pumapasok dito dahil sa lugar na yan, yan yung dinadayo. Saka hindi lang yan, mga kamungkil, maraming mga beaches na madadaanan natin dito papunta dito sa amin. From Davao po, around 4 hours po yung biyahe papunta dito sa amin. So, mamaya, mga kamungkil, ipapakita ni Mungkil yung buhay ni Mungkil noon dati, nung hindi pa tayo nagko-construction. Buhay dagat po tayo. So, ayan, mga kamungkil, no, ngayong hapon, pupunta tayo doon sa dagat para po mapakita natin sa inyo kung gaano kaganda yung lugar namin, mga kamungkil. Ipagmamalaki ko po tong lugar namin kung saan kami lumaki dati kasi napakaganda po dito, mga kamungkil. So, bali, ayan po. Yung daanan natin, mga kamungkil, ha. Punong-puno ng mga tanim. Ayan. Ayun yung bahay namin, mga kamungkil. Simpleng-simple lang. Pero pag palarin ako, mga kamungkil, paayos ko yan. Para kung sakaling uuwi kami dito lahat ng magkakapatid, eh, maayos naman yung bahay namin. Pero usually, mga kamungkil, maayos naman siya. Makakatulog kami na pag umuulan, di tumutulo. Kaya tara, mga kamungkil, puntahan natin yung... So, ayan na, mga kamungkil, no? Nandito na tayo sa dagat namin. Kung saan dito kami lumaki, mga kamungkil. Ito yung bumubuhay sa amin nung mga bata pa kami. At ito yung talagang nagpapalaki sa amin, itong karagatan na to. Dito kami binubuhay ng papa ko. Ayan yung dagat, mga kamungkil, nakikita nyo. Tapos ito, mga kamungkil, ito yung simbahan namin dati. Kung saan dati akong vice president dito at saka naging presidente ako sa youth dito sa simbahan na to. Ayan yung paligid niya, mga kamungkil. Malapit na siya sa dagat, mga kamungkil. Ayan. <coughs> Pag high tide talaga, mga kamungkil, maganda talaga yung dagat dito. Sarap liguan. So ayan, mga kamungkil, pasyal ko kayo, ha. Papakita ko lang sa inyo, mga kamungkil. Ayan.
So bali yung dulo doon mga kamungkil na nakikita nyo, yung doon na dulo, yun yung tinatawag na Cape San Agustin. Dead end na po dyan mga kamungkil, hanggang dyan lang nagtatapos yung kalsada galing Davao papunta sa amin, hanggang dyan lang nagtatapos. So maraming makikita natin dyan mga kamungkil na view. Yan yung madalas na pinupuntahan ng mga turista dito. Minsan may nag-shooting dyan, nagpo-photoshoot. Kasi ang ganda ng lugar na yan mga kamungkil. So bukas mga kamungkil, I hope sana mapapakita ko sa inyo yan, mapuntahan ko. Kahit na sobrang busy tayo, may tungkulin tayo dun sa namatay naming lolo. Sisikapin ko mga kamungkil. So bali yan. Yung may usok mga kamungkil, yan, lagi may naglilinis dito sa mga karagatan namin. Dyan banda yung bahay namin noon, tapos dumating yung panahon na nagkabagyo, nilipat namin, pinataas namin ng konti. So ayan lang mga kamungkil ah. Bali yung may araw mga kamungkil, yung nakikita nyo, yan yung papuntang Sarangani, Sarangani Bay to Gensan. Yan. Tapos yung banda naman dyan mga kamungkil, yan yung papuntang Davao. So yan mga kamungkil. So sarap ng dagat mga kamungkil. Halos-halos ng hanap buhay ng mga tao dito sa amin. Kung halimbawa bagyo, doon kami maghahanap buhay o kumita muna pansamantala sa bukid. Yung mga niyog niya na nakikita nyo. So kung maalon yung dagat, dito kami sa kabundukan mamumuhay. Pag maganda yung dagat, walang bagyo, babalik na naman kami dito sa dagat. So yan mga kamungkil ah. Saka bukas mga kamungkil, sasama ako sa papa ko. Mangingisda kami. Susubukan namin. Yung pangisdaan namin dito mga kamungkil noon, dyan lang sa malapit. Pero ngayon, medyo wala nang isda. Nasa malayo na talaga mga kamungkil. Kaya kailangan mong magbiyahe pa ng 4 hours o around 4 hours below para makahuli ka ng maraming isda dito sa amin. Kaya bukas mga kamungkil, subukan ko sumama sa papa ko kung marunong pa ba tayo mga kamungkil sa hanap buhay na ganyan. Pero sa tingin ko mga kamungkil, hindi ko nakakalimutan. Kasi dati akong ganyan. So yan lang mga kamungkil, yan, ganda. Sarap maligo. Kaya maligo talaga ako ngayon mga kamungkil. So yan yung mga pamangkin ko, yung anak ko. Yan, tuwang-tuwa na. Kasi paminsan lang yan <laughs> makapunta ng dagat. So ngayon, susulitin daw nila. Sige, langoy, langoy. Yan. Yan ang mga kamungkil, ayan. So bali dito mga kamungkil, marami pang dumi na nakikita nyo. Yun yung pag umaalon kasi mga kamungkil bagyo, ito yung dinadala. Pero nililinis to talaga ng mga taga dito. Nililinis kasi marami ding pumupunta dito ng mga turista, naliligo, nagpi-picture taking. Lalo pag ang tawag nito, sunrise at saka Sunset. Yan. Yan yung maganda dito na titingnan. Tapos, yung bundok na yun, mga kamungkil, marami din tayong makikita magandang tanawin dyan. Pag makapunta na tayo dyan, marami tayong makikita. Makikita yun sa likod, makikita din sa harap. Bawat gilid, makikita mo kung anong view. Yan. So, sana, mga kamungkil, lahat-lahat ng mga ano dito sa amin, mapapakita ko sa inyo at nang maengganyo kayong puntahan yung lugar namin. So, ayan. Marami na rin mga beaches dito, mga kamungkil, na kung saan gusto nyo pumunta, magpalamig, magbakasyon, magpamilya. Pwede nyo akong tawagan, mga kamungkil, o i-message para magiging tourist guide nyo dito sa atin, sa amin. At pag-uusap-usapan na natin kung anong pamamaraan. Yan lang, mga kamungkil. Sa mga interesado lang po, maraming mga beach dito na pwede natin puntahan na ang gaganda talaga, mga kamungkil. At saka ang linaw ng dagat dito, mga kamungkil, tubig dagat, yan. Nakikita nyo. Wala talagang anumang ano dito makikita nyo, dumi. Yan. Papansin nyo, mga kamungkil. So yan lang ang area namin, mga kamungkil, kung saan ako lumaki. So, anong hihintayin pa natin, mga kamungkil? Ligo na! Tara na! Na. So ayan na siya, mga kamungkil, tapos na kami naligo. Palubog na yung araw, kaya kailangan ng umahon at magbanlaw ng tubig tabang. So ayan, mga kamungkil, yung karagatan namin dito. Napakaganda po dito pasyalan yung lugar namin. Ayan. Pati yung Cape San Agustin doon. Bukas pupuntahan natin yun at nang mapaabot natin sa inyo yung kagandahan ng lugar na yan. Kung saan po maraming nagsushoot dyan, mga kamungkil. Maraming nagsushooting. Papunta doon. Yung lugar na yun. Sa dulo. Dead end na po yan. Diyan nagtatapos yung kalsada mula Davao hanggang dito sa amin. So, thank you, mga kamungkil. Hanggang sa uli. Mamaya, mga kamungkil, buhay dagat tayo.